Ano ba talaga yung totoo?
Bunga-bunga na.
Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima.
Ayun.
Tama, Mister Chair.
Huwag mong mamaliitin ito. Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May, may problema dito eh.
This, eh, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mister Chair.
Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Ayun, ayun. Balikan.
Mister Chair.
Ha?
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito, ha.
Ayun, may mamarityuhin. Ayan, isang uh, napakagandang araw po sa ating uh, lahat mga kaboses at welcome po dito sa ating YouTube channel. Ayan, for this episode mga kaboses, ito, no, napakainit po <laughs> mga kaboses, ha? Para pong uh, merong naganap no, na teleserye po kanina sa Senado mga kaboses. I'm sure kung uh, hindi nyo pa po nakita, naku po, panoorin nyo po ito. Ito po yung mga highlights mga kaboses, ano po sa isinagawang hearing hinggil po doon sa anomalya po sa flood control project. At dito po ay uh, bibigyan po natin ng komentaryo mga kaboses itong uh, mga walang hiyang ito. <laughs> Ah, mga kaboses, sobrang init po ng ulo ng mga senador, ha. Ah, sina uh, uh, sina uh, ito pong si Jinggoy Estrada at lalo na po na ang uh, chairperson po ng uh, Senate Blue Ribbon Committee na si Senator Rodante Marcoleta. Ang dami pong naganap mga kaboses, ha. <laughs> Ah, mga kaboses, dahil para po talaga siyang teleserye. Ano po, merong absent, ah, mayroong uh, sinabpina mga kaboses at uh, meron pong minartilyo. <laughs> Siguro po nakita niyo po yung uh, minartilyo. Mga kaboses, hindi pa, kung hindi pa po mga kaboses, ako po, panoorin niyo po ito. At meron po tayong uh, pasabog ngayong araw ito. Mga kaboses, hindi po po uh, ito nalalabas mga kaboses, but meron po tayong analysis no, regarding po sa naganap na ito mga kaboses. Kasi meron tayong uh, nakikita eh. Ano po, meron tayong uh, parabagang, uh, kasi dumaan na eh sa proseso mga kaboses. Ito pong uh, nangyari po na Senate hearing no, mga ngayong araw mga kaboses. At uh, tayo po ay magbibigay ng per episode mga kaboses po nito. Ano po, kaya paki-subscribe po at click the notification bell para notified po kayo sa lahat po natin ng mga updates mga kabos. Kasi maganda pong tutukan no, ito pong uh, isyong ito mga kabos. Napakaganda pong uh, uh, panoorin no, mga kabos, ang uh, seryeng ito. At uh, tayo po'y tatalakay mga kaboses sa mga lalabas po na balita. Bibigyan po natin ng reaksyon mga kaboses. At uh, kayo po ay welcome na welcome po dito sa ating YouTube channel. Magandang uh, araw rin, lalo na sa ating mga O F W no, na nakikichismis, ha? <laughs> Mga kaboses, na ngayon po ay nanonood dyan sa iba't ibang panig po ng ating mundo. Sa mga Pilipino po ngayon mga kaboses na nag-aabang ha, para po sa ating analysis ngayong araw mga kaboses for this episode.
Ito, panoorin natin mga kaboses at magbibigay tayo ng reaksyon. Open na open po ang ating comment section mga kaboses para po sa inyong mga opinion, reaksyon at suhestyon. Huwag na natin patagalin ito mga kaboses, simulan na natin. Ha? Ito pong mga kontraktor po mga kaboses ay bigla pong nagkasakit. <laughs> Out of fifteen po na inimbitahan po ng Senado mga kabos ay uh, pito lamang po ang uh, dumalo. Ah, bakit kaya? Ah, nagkasakit ka agad mga kaboses dahil alam nila mamartil <laughs> mamartilyuhin sila ah, ni uh, Senator Rodante Marcoleta. Ah, mga kaboses, takot sila kasi alam nilang magigisa sila. Ah, dito na magkakaalaman po mga kaboses. Ano po? At dito na po lalabas ang katotohanan kapag kadadating sila sa Senado pero wala pa rin sila takas. Ito po ang top fifteen contractors mga kaboses. Kasi gusto po nating malaman kung sino ba talaga, no, ang uh, nagkamkam ng pera. Kung saan ba napunta yung pera mga kaboses. Kasi meron po tayong uh, natanggap, no, mga kaboses, na report, no, na inamin po ng uh, D P W H. Mga kaboses, ito pong uh, nangyayari po ngayong mga ghost project. At yan po itatalakayin natin ngayon. Mga kaboses, isa rin po yan. Ano po, napakalaking uh, expose po ito. Ano po, pero kailangan pa po natin ng marami pong research. Mga kaboses, hinggil po dito, mas palalalimin po natin. Ano po itong uh, talamak na korupsyon po ng atin po gobyerno mga kaboses. Panoorin po muna natin ito pong uh, mga no-show mga kaboses sa kontraktor kung saan po uh, kinagalit po ni Rodante Marcoleta at ni Jinggoy Estrada. Mga kaboses, ipapasabpina nila. Narito po ang video.
The next uh, is uh, Senator Jinggoy Estrada, Pre- Senate President Pro Tempore.
Thank, thank you, Mister Chair. I will just uh, waive my uh, opening statement, but I would like to just to ask one question. Are the contractors that were invited by this committee present? Are all of them present here?
Uh, I think eleven responded, but uh, only seven, according to the Director General, uh, managed to send representatives.
Why, what happened?
Nagkasakit daw po, Jinggoy. Eh, nagkasakit raw po. Nag-sick leave. <laughs> Ayan, mahilig talaga ito sila sa bulong-bulong ano.
Karamihan sa kanila, Senator Jinggoy, nagkasakit lahat. Uh, yung iba siguro ni nervyos.
Nervyos, nervyos talaga.
So, Mister
Sana leptor.
Ha?
Chair, with that, I move that we uh, subpoena them for next uh, hearing. Hmm?
Ah, ah, meron ng motion.
Ano ang uh, motion si Senator Bato na
Right. So I will just waive my opening statement so we can proceed with the uh, questioning of these uh, uh, officials concerned.
Ayun.
Thank you, Mister
Mister Chairman, just a quick intervention to the subpoena. May I recommend to our uh, pres- uh, the Senate Pro- President Pro Tempore to subpoena the owners of the corporations, not merely representatives.
Mm. Owners.
Kasi na subukan na natin dito yan, pag representatives, wala hong isasagot ho yan. So doon po sa General Information Sheet, the Articles of Incorporation, nakasulat ho doon sino may-ari, papuntahin ho yung may-ari at saka presidente ng kumpanya.
Ayun.
I so move.
Yes, I agree with the uh, suggestion of uh, Senator Gatchalian.
Gatchalian.
I second the motion.
Ayan.
as as practicable, uh, let us invite the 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 owners, the the head, the responsible, the most responsible officer of the corporations involved.
Mm.
Pero kung halimbawa talaga namang may legal excuses, uh, mga, ang ipadadala nila somebody who can uh, bind the corporation, yung makakasagot din sa atin, to be practical.
Ayun. Mga kaboses, ha? Hindi pa nga po pumunta, ninervyos na po. Ah, ano ba kasing pinagtatago nito? Kasi kailangan na talaga nilang lumantad, mga kaboses, kasi patungo na po ito sa exciting part eh. Patungo po tayo doon sa mga kontraktor, mga kongko, congressman, na posible pong konektado, mga kaboses, dyan po sa mga kontraktor. O baka ito po ang kinatatakot nila. Panoorin po natin ito, mga kaboses, kasi kapag dumalo sila, alam po nilang ganito po yung mangyayari sa kanila. Ito po yung nakakatawang tagpo, mga kaboses, kung saan po gustong martilyuhin. <laughs> Gusto hong martilyuhin, mga kaboses, ano po, ni uh, Senator Rodante Marcoleta. Narito po ang video, mga kaboses. Panoorin po natin.
Nag-triple A tayo ng seventeen, twenty seventeen hanggang naging quadruple A tayo ng ano ng twenty twenty-four.
Kasi patawa-tawa siya eh. Mm.
Mister Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya?
Mister Chair.
Kaya sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Ang, ang ano ko lang, Mister Chair, yung sinasabi kong uh, uh, nineteen ninety-two is highway pa yon.
Si Alan Quirante.
Yung nakita niyo yung highway.
Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina,
<laughs>
sabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa ng flood control projects.
Ayun.
Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa labing lima?
Mm.
Gumawa ka na ng flood control project.
Gumawa na tayo ng, ng uh, flood control
Ayun, ayun, ayun.
O ngayon,
projects.
Ha?
gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo?
Bunga-bunga na.
Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima.
Ayun.
Tama, Mister Chair.
Huwag mong mamaliitin ito. Pagkatapos dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May, may problema dito eh.
This, eh, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mister Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, ah, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, may krum- ngayon meron ka ng quadruple.
Ayun.
Yes, Mister Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh.
<laughs> Nagkakalit.
Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Ayun, ayun. Balikan.
Mister Chair.
Ha?
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
Ayun, may mamartilyuhin.
Dito lang, dito lang nagsisinungaling ka na.
Mister Chairman.
Ayun ha. Mamartilyuhin, mga kaboses. Minartilyo. Ha? <laughs> Mamartilyuhin na ni Senator Rodante Marcoleta. Ito po yung mga nasa subpoena list. Kasi kung nandun ito mga kaboses, ano po, tiyak po ay magagaya po sila ni Alan Quirante ng Q M Builders, mga kaboses, no? Na iisa po sa ilang dumalo po mga kaboses. Ito yan po yung martilyo moment. Pero narito po yung uh, subpoena list mga kaboses, mga no-show contractors. Ah, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy ah, Construction Corporation, ah, kasi excuse kasi po may uh, bereavement leave daw po. Top Notch Catalyst Builders Incorporated na excuse dahil may merong uh, medical procedure. SunWest Incorporated, ah, naka-family leave po sa abroad. Ayun, nag-abroad ka agad. Highton Construction and Development Corporation, Royal Crown Monarch uh, Construction and Supply, uh, Supplies Corporation, at ito pong Wawao Builders. No, itong uh, Wawao Builders, sa next episode natin, pag-uusapan natin mga kaboses kasi meron pong napakalaking kontrobersya nito na kailangan po natin palalaliman. At ito pong uh, L R T K Builders Incorporated na excuse po dahil po sa health reasons mga kaboses. Ah, kung uh, sa classroom po ito mga kaboses, itong mga absent ito ay perfect attendance award ito mga kaboses. No? Zero po sa perfect attendance award. Ano po, kakasimula pa lang eh, no? Mga kaboses. May props, may props po kasi si Marcoleta. Takot talaga sila, ang laki ng martilyo. <laughs> Maso na po yun, hindi na po yun martilyo eh. Ah, mga kaboses. So, uh, ito na lang mga kaboses, mantakin niyo po ito ah. Nagsimula po itong lahat mga kabos dahil po sa gusto ni Presidente Marcos na i-investigate ito pong flood control mga kaboses. Pero ngayon po nangyayari para po nga binastos no, ng ilang pong kontraktor ito pong uh, Senate hearing.
Mga kaboses. Ang D P W H naman po, meron po tayong ilalabas na kontrobersya sa D P W H kasi kailangan po sila dito kasi sila po yung gumawa ng design. Ah. At uh, yung Congress po mga kaboses ngayon, ano po, ay uh, isa na rin po siguro sa uh, nagkasakit na. Kasi nakita po nila yung uh, ano ngayon eh, no, yung uh, palabas mga kaboses, no? Kung hindi po lahat na nasa uh, nasa doon sa Senado mga kaboses, mula D P W H hanggang padrino po sa Kongreso, ah, mga kaboses, baka po yung uh, uh, kakainin naman po itong uh, flood control project ng uh, corruption of flood mga kaboses, ano po, kung pababayaan po natin. At uh, ito po yung uh, pinaka the best sana na gawin ng uh, Senado. Ito po uh, ano lang po natin ha. Kapag uh, nagmatigas pa rin itong uh, mga kontraktor na ito mga kaboses, huwag nyo na sanang sabpinahin. Dapat i-freeze nyo yung contract at uh, agad nyo pong i-lifestyle check. Ha? Otherwise, otherwise, itong hearing na ito mga kaboses ay uh, parang uh, wala lang din. Pero napakalaki po ng atin pong uh, ano no, uh, palakpak mga kaboses dyan po kay uh, Senator Rodante Marcoleta. At sa lahat po ng mga miyembro ng Senate Blue Ribbon Committee, mga kaboses. Napakarami pa po natin pag-uusapan, ano po, but uh, chill lang po kayo at hintayin niyo po sa next episode natin, mga kaboses, sa next upload po natin dito sa ating YouTube channel. Kaya pag-subscribe, like and share, at uh, click the notification bell para notified po kayo sa lahat po natin ng mga uploads. And also mga kaboses, paki uh, uh, share niyo po ito sa mga friends niyo, sa mga social media po ninyo mga kaboses, para po marami po ang uh, maging uh, mulat ngayon mga kaboses sa mga nangyayari po sa ating bayan. God bless po sa inyong lahat mga kaboses. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ako po si Kaboses Wins at ito po ang Standpoint Analysis mga kaboses.